Oo, oh, ang ako yung sa medical condition. Hindi siya normal. oh, uh, yun, oh. Uh. oh And, Ayan ko na ingat. Oo. Oo, ang kikitansin na. mga kaluks, may bata tayong pasyente dito na 3 years old pa lamang ay nagsimula ng saktan yung sarili niya. Nakakaawa, tignan na, no, puro pasa na siya, puro black eye na. Ang kwento. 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 Ang na Ang kwento. Ang kwento. Ang kwento. Ang kwento. kwento.

Não bom. É espiritual.

Oh. Um.

Tum imperativi dominus per bibum med votum serpentem kerub imperativi per Adam yod ha. aquila erans imperativi dominus, dominus per Pauli serpens imperativi dominus per programma met Leone Michael Gabriel Rafael na el luat udor per spiritum Elohim MANIATERA per Adam yod hava fiat per momentum per yod hava sabaut fiat idici per ignem in Michael Angelios muertos obedece anticipate con esta agua santa toro ala no trabajo vuelve a la tierra sin que res que te lijone con esta espada. Águila de obedece antes de signo retirate con este sobre serpiente inmovil de estrategia y eso serás atormentado por el fuego sagrado o por con los perfumes que yo quemo. Que el agua vuelva al agua que el fuego da clara círculo y que la tierra que sobre la tierra. Por la virtud del pentagrama que es la estrella matutina en el nombre del tetragrama todo lo que está escrito en el centro de la cruz de luz. Amen, Amen, Amen. Ah. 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 Ah.

Uh, ayan mga kaloks, hindi na niya sinasaktan yung sarili niya pagkatapos ng gamutan. Kanina panay suntok, nakakaawa. Tingnan, oh, puro black eye na nga yan, oh. No? Puro pamamaga na. Pati yung kamay niya, kawawa naman. Sinasaktan pala siya ng may gusto sa nanay niya nung dalaga pa. Sawa sa ng Diyos, okay na siya. Salamat sa Diyos. Pero itong bata niya to, may autism ito. Kaso nga lang, sinasaktan niya yung sarili niya dahil mayroon nilagay sa kanya.